Narinig mo na ba ang kwento ng isang mandirigmang Thai na iniwan ang kanyang nakaraan? Ngunit dito sa Amerika ay sinalubong siya ng dalawang naglalagablab na dragon at isang nilalang na tinatawag na aswang. Isipin mong tumatakbo ka sa dilim, habol ng mga halimaw na hindi dapat umiral sa mundong ito, at biglang maririnig mo ang isang tinig mula sa anino, binabanggit ang pangalan mong matagal mo nang pilit kinakalimutan. Anong lihim ang itinatago ng mandirigmang ito? Bakit siya hinahabol ng sumpa? At paano niya haharapin ang multo ng kanyang nakaraan nang gayo'y bumalik bilang halimaw? Kung gusto mo malaman ang buong kwento at maranasan ang tensyon hanggang sa huli, manatili ka hanggang dulo ng video. At kung gusto mo pang makinig ng ganitong klase ng nakakakilabot na mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang iyong idea, baka ang susunod nating kwento ay galing mismo sa iyo. Simulan na natin. Isang mandirigma ang tumatakbo sa dilim ng kagubatan. Hiningal, pawis, at dugo sa kanyang mga palad. Habang sa likod niya ay ang dagundong ng dalawang dragon. Ang kanilang mga mata ay nagliliyab. Tila apoy na hindi namamatay. Ngunit bakit sa gitna ng Amerika? Sa malamig na lupaing ito, may mga nilalang na parang mula sa alamat ng Asya. Mga kwentong kinalakhan sa baryo ng Thailand. Ngunit ngayo'y buhay sa kanyang harapan. Ang mandirigma ay may dala lamang tabak na minana mula sa kanyang lolo na monghe sa isang templo sa Chiang Mai. Sagradong bakal na kumikislap tuwing sumasayad sa hangin. At bawat hampas ay nag-iwan ng tunog na parang dasal. Dasal na pumupunit sa katahimikan ng kagubatan. Ngunit ang mga dragon ay hindi ordinaryo. Ang kanilang mga katawan ay kumikislap na parang itim na ulap. At ang kanilang hininga ay may amoy ng pagkabulok. Tila bangkay na iniwan sa ilalim ng lupa. May kasamang bulong na mga tinig na hindi kanya kilala. Sa bawat galaw ng dragon, naririnig ng mandirigma ang isang pangalan. Isang pangalan na matagal nang kinakatakutan. Aswang. Isang nilalang na hindi dapat umiral sa lupain ng Amerika. Ngunit bakit narito? Sino ang nagdala? At bakit tila konektado ito sa kanya? Mula sa malayo, kumislap ang liwanag ng buwan. Sumasalamin sa mga tattoo ng mandirigma. Mga simbolong Thai na nakaukit mula pagkabata. Mga tanda ng proteksyon laban sa dilim. Ngunit ngayong gabi, tila hindi sapat. Dahil ang mga dragon ay hindi lang halimaw. Sila'y bantay ng isang mas malaking lihim. Tumigil siya sa gitna ng isang tulay na kahoy. Habang ang dalawang dragon ay unti-unting pumapalibot. Ang lupa'y nanginginig. Ang hangin ay lumalamig. At mula sa kanilang mga mata, Lumabas ang isang imahe. Isang babae na may ngiti ngunit may mga mata ng gutom. Ang mukha ng aswang na matagal niyang pilit kinakalimutan. Ang kanyang puso ay bumilis. Dahil ang babaeng iyon ay kilala niya. Isang tao na iniwan niya noon sa Thailand. Isang kasaysayang pilit niyang nilimot. Ngunit ngayon nagbabalik bilang anino ng gabi. Sa sandaling iyon, huminto ang lahat. Parang bumagal ang oras. At ang mandirigma ay nagtanong sa kanyang sarili. Kung ang laban bang ito'y laban ng dugo, o laban ng kanyang sariling kasalanan. Humigpit ang hawak ng mandirigma sa kanyang tabak. Ang malamig na hangin ay tila nanunuot hanggang buto. Habang ang dalawang dragon ay naglalabas ng huni. Tunog na parang mga kampana sa libing. At ang kanilang mga pakpak ay nagbubuo ng unos. Mula sa anyo ng babae na lumitaw sa apoy ng kanilang mga mata. Narinig niya ang tinig na pamilyar ngunit nagbabanta. Tinalikuran mo ako, iniwan mo ako sa dilim. Kaya ngayon, ikaw ang sisingilin ng aking uhaw. Ang mandirigma ay halos manghina. Dahil ang boses na iyon ay hindi lamang mula sa isang halimaw. Ito'y boses ng kanyang kabataan. Ang babae na minsang kanyang inibig. Ang babaeng sinumpa ng kanyang pamilya na huwag lapitan. Ngunit hindi niya pinakinggan noon. Ngayon, narito siya. Hindi bilang tao, kundi bilang aswang. Nakaugnay sa dalawang dragon. Tila sila'y kanyang mga anino, kanyang mga bantay. Naglakad ang mandirigma patres. Ang tulay na kahoy ay kumakalabog sa bawat hakbang. Parang babagsak anumang sandali. At sa ilalim ay ilog na kumukulo. Hindi tubig, kundi tila itim na apoy na naglalagablab. Nagtanong siya sa sarili. Kung tatakas ba siya at talikuran muli? O haharapin ang multo ng kanyang nakaraan? Dahil alam niya, kung siya'y tumakbong gayon, hindi na siya makakatakas kailanman. Ang kanyang tabak ay biglang kumislap. Isang liwanag na galing sa mga dasal ng kanyang mga ninuno. Ngunit sa liwanag na iyon, nakita niya ang mas malinaw na anyo ng babae. Mga mata nitong naglalagablab sa gutom. At ang mga labi nagbukas. Na tila sasabihin ang kanyang tunay na pangalan. Aran. Ang tinig ng babae malamig, dumadaloy sa hangin. Para bang ang mismong gabi lumuhod sa kanyang pangalan. Nayanig ang mandirigma. Matagal na niyang tinakasan ang pangalan na iyon. Pangalan na iniwan niya sa Thailand. Kasabay ng sumpa at kasalanan. Ngunit ngayon, binuhay ng aswang. Na parang sugat na muling pinunit. Ang dalawang dragon ay umikot sa ere. Nagbubuga ng itim na usok na parang alon ng bangungot. At mula sa usok, lumitaw ang mga imahe. Mga alaala ng kabataan niya. Mga ritual sa templo. Mga gabi ng lihim na pagtatagpo sa babae. Hanggang sa gabi ng kanyang pagkawala. Hindi mo ako tinulungan, Aran. Sabi ng tinig habang ang anyo ng babae lumapit.
Ang kanyang balat ay maputla. Ang kanyang mga kuko'y mahahaba na parang panggil. Sa oras na ito, walang tabak na makakapigil. Humakbang ang mandirigma, hawak ang tabak. Ngunit sa bawat hakbang, ang tulay ay umuga. Ang kahoy ay lumalangitngit na parang mga butong nababali. Sa ilalim, ang ilog na itim na apoy ay lalo pang nag-alab. Tila hinihintay ang pagbagsak niya. Ang kanyang dibdib ay sumisigaw ng takot. Ngunit sa loob niya ay may apoy ng galit at pagsisisi. Isang boses ng kanyang lolo ang sumagi sa kanyang isip. Ang pinakamalakas na mandirigma ay hindi ang may matalim na tabak, kundi ang marunong humarap sa sariling anino. Napahinto si Aran. Ang tabak ay kumikislap, tila may sariling buhay. At sa pagtingin niya muli sa anyo ng babae, nakita niya ang isang luha. Isang patak ng alaala na hindi pa lubos naglaho. Isang pahiwatig na hindi lubos na nawala ang tao sa loob ng halimaw. Ngunit bago pa niya maunawaan, umunggol ang dalawang dragon sabay. At bigla silang sumugod mula sa magkabilang dulo ng tulay, habang ang aswang ay ngumiti. At sabay bulong ng isang sumpa na lalong nagpabigat sa gabi. Ang tulay ay umingit na parang isang lumang tambol. Ang hangin ay bumaon sa balat ni Aran, habang ang dalawang dragon ay sabay na sumugod. Ang kanilang mga matay parang kidlat na handang lamunin ang kanyang kaluluwa. Itinaas niya ang tabak. At sa sandaling iyon, ang liwanag ay kumawala. Isang puting apoy na parang mula sa mismong langit. Pumunit sa dilim, tumama sa mga pakpak ng halimaw. Ngunit hindi sila bumagsak. Bagkus lalo silang nag-apoy. At ang kanilang mga huni nagmistulang sigaw ng libo-libong kaluluwa. Mula sa gitna ng apoy at usok, lumapit ang aswang. Ang kanyang mga matay parang salamin. At sa loob noon, nakita ni Aran ang sarili niya. Isang batang lalaki. Takot, nagtatago, umiyak. Habang ang babae iniwan sa anino ng kagubatan noon. "Hindi mo ako pinaglaban." Mahina ngunit malinaw ang bulong nito. Bawat salita'y parang sugat na muli niyang naramdaman. "Ngayon, ipaglaban mo ang sarili mong kaluluwa." Bumigat ang dibdib ni Aran. Ang tabak sa kanyang kamay ay tila nanginginig. Hindi sa takot, kundi sa bigat ng katotohanang matagal niyang tinakasan. At bago pa siya makagalaw, narinig niya ang isang malakas na kalabog. Ang tulay. Pumutok ang isa sa mga haligi. At dahan-dahang bumigay ang kahoy. Nagunahan ang mga pako sa pagkalas, habang ang apoy sa ilalim ay lalo pang nagngangalit. Ang dalawang dragon ay sabay na pumailanlang. Hinihintay ang pagbagsak niya. At ang aswang ay nakatayo lamang. Ngumingiti, naghihintay ng kanyang desisyon. Kung hahawak pa ba siya sa liwanag o lulubog sa apoy ng nakaraan. Umuga ang tulay, bawat tablay parang nilalamon ng apoy sa ilalim. Ang hangin ay puno ng abo, sumisingaw sa kanyang lalamunan. At si Aran ay nakatayo sa gitna, hawak ang tabak na kumikislap.
Habang ang dalawang dragon ay umikot sa ere, na para bang nag-abang ng huling tunog ng kahoy bago ito bumigay. Ang aswang ay naglakad papalapit, mabagal ngunit matatag. Bawat yapak niya ay tila may kasamang bulong ng mga kaluluwang nawala. At sa mga mata niya, lumitaw ang dalawang mukha. Isang babae na may inosenteng ngiti ng nakaraan, at isang halimaw na uhaw sa dugo. "Aran, piliin mo," aniya. "Labanan ako o yakapin ang sumpa." Nanginginig ang mga daliri ng mandirigma. Hindi dahil sa takot lamang, kundi dahil sa bigat ng katotohanang nakaharap niya. Kung lalaban siya, maaaring mapuksa ang halimaw. Ngunit baka pati ang natitirang alaala ng babaeng minahal niya ay tuluyang maglaho. Nagbitaw ng hininga si Aran. Ang tabak ay biglang nagliyab. Hindi na puting apoy, kundi gintong liwanag. Isang liwanag na hindi galing sa galit, kundi sa matinding pagnanais na tapusin ang sumpa. Ngunit bago pa niya maitapon ang unang hampas, umungal ang mga dragon at sabay na bumaba. Ang kanilang apoy ay sumabog sa magkabilang panig ng tulay. Ang init ay dumapo sa kanyang balat, parang libo-libong karayom. At sa gitna ng liwanag at dilim, isang piraso ng tulay ang tuluyang nabali. Tumalon ang aswang mula sa apoy. At sa isang iglap, nasa harapan na niya. Mga kuko'y handang punitin ang kanyang dibdib. At sa mismong sandali ng kanilang pagbangga, narinig ni Aran ang isang pabulong na salita, na parang dasal o sumpa. "Patawarin mo ako." Ang mga kuko ng aswang ay tumigil isang pulgada sa dibdib ni Aran. Ang kanyang mga matay kumislap, hindi na lamang apoy ng halimaw, kundi luha ng isang taong minsan niyang nakilala. Nabigla siya, huminto ang kanyang braso na handang sumalag. Ang tabak ay nagliyab pa lalo, umaawit ng sinaunang dasal. At sa liwanag na iyon, nakita niya ang dalawang mukha ng babae. Isa ay halimaw na nilamon ng sumpa. Isa ay dalagang iniwan sa dilim ng kagubatan noon. "Kung patawarin kita," bulong ni Aran, nanginginig ang tinig. "Mawawala ba ang halimaw? O mas lalo ba itong lalakas?" Ngunit bago sumagot ang babae, umalingawngaw ang dagundong ng mga dragon. Sabay silang bumagsak sa tulay. Nagdurog ng mga tabla, nagpalipad ng abo at apoy. At ang tulay ay tuluyang bumigay. Si Aran at ang aswang ay sabay na nahulog pababa sa ilog ng itim na apoy na nag-alab sa ilalim. Ang init ay parang bakal na dumidikit sa balat. Habang ang mga dragon ay sumisid din, nakapalibot sa kanila. Tila mga bantay na hindi magpapaligtas. Habang sila'y bumabagsak, naramdaman ni Aran ang kamay ng aswang na kumapit sa kanyang braso. Hindi bilang kalaban, kundi parang humihingi ng tulong. At sa kanyang taingay muling sumirit ang pabulong na tinig. "Kung kaya mo akong iligtas, iligtas mo rin ang sarili mo." Ngunit bago niya masagot, sumalubong sa kanila ang maalab na liwanag ng apoy. At mula sa ilalim ng ilog, isang mas malaking anino ang gumising. Isang nilalang na higit pa sa dragon, na parang hari ng lahat ng sumpa. At ang kanilang pagbagsak ay diretso sa bunganga nito.
Ang apoy ay biglang naghiwalay, parang dagat na binuksan ng isang puwersa. At mula sa kailaliman ay umahon ang anino. Isang dambuhalang anyo, mas malaki pa sa dalawang dragon. Ang mga matay parang buwan na nagdugo ng itim na liwanag. At ang boses nito yumanig sa hangin, parang lindol na walang hanggan. Aran, malalim, mabigat, at parang nanggaling sa ilalim ng lupa. Ang kasalanan ay hindi kayang takasan. Ang sumpa ay hindi nabubura ng oras. Ikaw ang susunod na sisilang sa dilim. Ang dalawang dragon ay lumuhod sa paligid ng halimaw. Parang mga bantay sa harap ng isang hari. At ang aswang, nakayuko pa rin sa braso ni Aran. Ngunit ang kanyang mga mata ay may halong takot at pagmamakaawa. Tila siya man ay alipin lamang ng mas malaking puwersa. Nag-angat ng tingin si Aran. Hawak ang tabak ng gayon ay mabigat na parang batong ginto. Ang kanyang hininga ay humahabol, ang katawan ay halos bumigay. Ngunit sa loob niya ay may kumikislap na liwanag. Isang alaala ng kanyang lolo. Isang paalala ng mga dasal na nakaukit sa kanyang balat. Kung ako ang susunod, bulong niya sa sarili, halos hindi marinig sa gitna ng dagundong. Hindi ako magiging alipin ng dilim. Itinaas niya ang tabak. At ang gintong liwanag ay pumutok na parang araw. Pumunit sa apoy, pumikit ang mga dragon. At ang halimaw mula sa kailaliman ay umunggol ng galit. Habang ang aswang sa kanyang tabi ay napayakap. Parang natutunaw ang kanyang balat sa liwanag. Aran, mahina ngunit malinaw ang bulong ng babae. Ito ang wakas ng sumpa o ang simula ng panibago. At bago pa niya maramdaman kung alin, ang lahat ng bagay ay nilamon ng nakasisilaw na puting liwanag. Sa pagliyab ng puting liwanag, tumigil ang lahat. Ang apoy, ang dagundong, pati ang huni ng mga dragon ay naglaho. Tanging katahimikan ang nanatili. Parang ang buong mundo ay huminga nang malalim at huminto. Dahan-dahan, idinilat ni Aran ang kanyang mga mata. Nasa gitna siya ng isang malawak na kapatagan. Wala nang tulay, wala nang ilog ng apoy. Wala na ring dragon na nagbabantay. Tanging malamig na hangin ng madaling araw sa Amerika. At ang amoy ng damo na bagong dinilig ng hamog. Sa tabi niya, nakahiga ang babae. Hindi na aswang, hindi na halimaw. Kundi ang parehong anyo ng dalagang iniwan niya noon. Maputla, mahina, ngunit payapa ang mukha. Tila natapos na ang kanyang paghihirap. Lumuhod si Aran, inilapag ang kanyang tabak. At hinawakan ang kamay nito. Ngayon ay malamig, ngunit hindi na puno ng galit. Isang paalala na minsan, may pag-ibig na nabuo. At ngayon, natapos sa liwanag kaysa sa dilim. Mula sa malayo, sumilip ang araw. Banayad na tumama ang unang sinag sa kanyang mukha. At sa liwanag na iyon, naramdaman niya ang katahimikan na matagal na niyang hinahanap.
Tumayo siya, kinuha ang tabak na muling naging simpleng bakal. Wala nang apoy, wala nang bigat ng sumpa. At habang naglalakad siya palayo, naririnig niya pa rin ang bulong ng babae sa hangin. "Salamat, Aran, malaya na ako." At sa wakas, ang mandirigma ay naglakad tungo sa bagong umaga. Bitbit ang bigat ng nakaraan, ngunit may panibagong lakas. Na sa bawat hakbang, ang dilim ay unti-unting napapalitan ng liwanag.